Ah, double na ba? Oo.
Binaliktad ko eh.
Ah, gusto mo pink kasi. Okay, ma'am.
Oo. Para iba naman kunyari
Ikaw ma'am ito. Oo.
Oh, may aakyat oh. Doon sa dulo. Yo, doon. Yan. Akitin ni mami yan.
Nak, hindi ako. Kayo na kayo.
Akitin namin ni mami yan. Yan, oh.
Kayo na lang.
Final countdown.
No, no, no.
Tour de France. Tour de France.
Dito lang ako, kayo na lang.
Oo.
Oh, tingnan mo naman, oh. Partida pa yan. Oh, sila may walking stick
Hindi ko na yung kaya. Mataas yun, oh.
May naka-walking stick pa. Ikaw, wala nga, oh.
Kayo na lang.
Partida yan.
Kayo na lang na kayo.
Kaya mo yan.
Ayoko na.
Dahan-dahan lang.
Kasi sobrang taas yun nung nalulula ako.
Hindi ka naman titingin sa baba.
Kaya problema ko yung lula, eh, hindi na yung taas.
Huwag ka tumingin sa baba. Diretso lang tingin.
Kayo na lang nandito na ako. Umakyat na kayo doon. Na,
Magtatagal kami doon.
ay, bakit kayo Picture taking lang kayo doon.
Iwan ka dito. Eh, kaya, akala mo madali bumaba. Mas langatog sa tuhod yung bumaba kaysa umakyat.